Naz Reid nagsalita na tungkol sa paglipat niya ng ibang team sa offseason. Pero bago yan, sa naging laro kanina ni Luka sa kanyang former team, ay ipinamalas ni Luka Dončić ang kanyang pagiging superstar matapos makuha ang kanyang unang triple-double bilang miyembro ng Los Angeles Lakers. Nakapagtala siya ng 19 points, 15 rebounds at 12 assists kasama ang 3 steals at 2 blocks sa laban kontra sa kanyang dating koponan. Ayon kay ESPN Lakers reporter Dave McMenamin, tila nagising ang halimaw sa loob ni Luka dahil sa mga usap-usapan tungkol sa kanyang trade. Maraming nagsasabi na siya ay mataba at walang work ethic tulad kay Kobe at Michael Jordan, ngunit pinatunayan niyang mali ang mga ito. Dahil sa loob lamang ng 2 linggo, napansin ang mabilis na pagbabago sa kanyang pangangatawan, isang patunay ng kanyang dedikasyon sa ensayo at workouts. Bagamat hindi pa nagkakaroon ng efficient shooting game si Luka sa Lakers, malaki pa rin ang kanyang naiambag sa opensa. Dahil sa kanyang presensya sa court, nagkakaroon ng mas maraming open shots ang kanyang mga kakampi, lalo na't madalas siyang dumodoblehin ng depensa ng kalaban. Patuloy din niyang ipinapakita ang kanyang husay sa all-around play, hindi lamang sa opensa kundi pati sa depensa. Bukod kay Luka, nagpakitang gilas din si Austin Reaves bilang isa sa best third options sa NBA, habang nananatili namang solid ang laro ni Rui Hachimura. Sa kasalukuyan, nasa ika-4 na pwesto ang Lakers sa Western Conference, ngunit hindi sila nalalayo sa second seed. Kung magpapatuloy ang kanilang magandang laro at matatalo ang mga koponang nasa itaas nila, may posibilidad na umangat ang Lakers sa top 2 sa Western Conference. Patuloy na inaabangan ng mga fans kung paano magpapakita ng husay si Luka sa mga susunod na laban at kung paano niya madadala ang Lakers sa mas mataas na antas ngayong season. Samantala, kahapon nga ay ibinalita ni Jake Fisher ng Fade the Way World na tatanggihan ni Naz Reid ang kanyang 15 million player option para sa 2025 to 2026 season sa Minnesota Timberwolves at susubukang makahanap ng mas malaking kontrata sa free agency ngayong off-season. Kinumpirma naman ito ni Reid sa kanyang post-game interview. Ayon sa kanya, nag-usap na sila ng kanyang agent at posible nga daw na mag-opt out siya sa kanyang kontrata sa Wolves. Si Reid, na kasalukuyang sixth man of the year, ay naging mahalagang bahagi ng bench ng Timberwolves, nagdadala ng scoring, rebounding at floor spacing bilang isang stretch big. Patuloy din siyang nagpapakita ng magandang performance na dahilan para maging mainit siya na target ng mga teams kagaya ng Los Angeles Lakers na naghahanap ng versatile na big man. Kung titingnan ang pangangailangan ng Lakers, maaaring magandang acquisition si Reid. Una, kailangan nila ng isang young, athletic big man na kayang maglaro bilang backup o kahit starting center kapag kinakailangan. Kayang mag-spread ng floor ni Reid sa pamamagitan ng kanyang outside shooting, isang aspeto na kulang sa kasalukuyang frontcourt ng Lakers. Gayunpaman, magiging issue ang kanyang presyo.
Kung hihingi siya ng kontrata na nasa 20 million taon-taon, maaaring hindi kayanin ng Lakers ito, maliban na lamang kung mag-adjust sila ng salary cap o gumawa ng trade upang magkaroon ng sapat na cap space. Sa huli, kung kaya ng Lakers na makuha si Reid nang hindi isinasakripisyo ang ibang key players, magiging solidong addition siya sa Lakers, lalo na naghahanap sila ng big man na ipangtatandem kay Luka Doncic sa hinaharap ng Lakers. Pero kung masyadong mahal ang presyo niya, baka mas mainam na maghanap ng ibang mas abot-kayang option ang Lakers.